Ano nga ba ang isang healthy relationship? Ang isang maayos na relasyon ay tungkol sa pagkakasundo ng mga tao sa isa't isa. Importante ang pag-give and take sa isang relasyon at hindi palaging nakabase sa relasyong romantiko. Katulad na lamang ng mga relasyon sa ating mga pamilya at kaibigan. Ang isang maayos na relasyon ay dapat may paggalang sa isa't isa. Ito ay pinapakita sa pamamaraan ng pagpapahalaga ng kanilang damdamin at boundaries. Kapag sinabing may boundary ang isang tao, may mga bagay na maaaring katanggap-tanggap o hindi sang-ayon sa kanya. Halimbawa nito ang komportableng pagtanggap ng yakap sa mga taong malapit sa atin pero hindi sa mga taong hindi kilala. Ang lahat ng tao ay may mga boundaries. Kasama na rin ang mga anak nyo. Ito ang makakatulong sa pagbuo ng isang maayos na relasyon sa pagitan ng magulang at kanilang mga anak. Bilang magulang, ikaw mismo ang gagabay sa iyong anak na galangin ang ibang tao at ang kanilang mga boundaries. Ngunit, napaka-importante rin malaman ng iyong anak ang kahalagahan ng pagbibigay respeto sa kanyang sarili.